Hello, good morning, good afternoon, happy Tuesday sa ating lahat. Bago ang lahat mga people, pa-subscribe, click sa bell para update kayo lagi sa aking mga video. Pag gusto nyo naman akong makausap through Facebook account, mga people, Facebook account Merly Gonza Pontejos, dyan nyo po ako i-PM mga people, sa Merly Gonza Pontejos Facebook account. Kasi hindi ako pwedeng mag-reply dito gawa nung binabawasan ako ni YouTube sa aking mga basta binabawasan ako kaya hindi muna ako magre-reply sa inyo. Pagka kailangan ninyo, i-PM nyo po ako sa Facebook account. Nilagay ko naman din dyan at sinabi ko na sa inyo ang Facebook account ko. So itong mga ganito people, ito ay pitaka-pitaka. So nasa stainless na rin po siya. Pag gusto nyo mag-avail nito, pinapalimusan ko po ito. Sa Facebook lang account ha, Facebook account Merly Gonza Pontejos. Ito ang pitaka-pitaka, mga people, pitaka-pitaka ang tawag dito, wallet-wallet. O, ibig sabihin, pagka wallet-wallet ay pampaswerte sa pera. Pwede sa negosyo. Kwintas mo lang, dalhin mo lang, maniwala ka lang, ang magtiwala ka. Okay? Ito namang buto ng sinukuan na ito people. Ito nakikita ninyo, ito po ay buto ng sinukuan. So, buto ng sinukuan na pagka ikaw ay chinismis, ito ay magka-crack at may mga panganib na darating, ito ay magbigay ng babala. No? Iwas chismosa, iwas lahat, no? Ang mga may tangka at iwas din sa mga gagawa ng hindi maganda. Kaya mas mainam na mayroon tayong mga ganito, ikwintas or i-bracelet. Wait ha. At mayroon din po tayong bracelet, no? Adjustable naman ito people, adjustable, i-adjust mo lang. Ito naman bracelet ng sinukuan. Original po itong mga sinukuang buto ko people ha. Ingat po tayo sa pagkuha natin sa mga online dahil minsan mga peke po yan. So pagka nais ninyo, ito ay taguliwas sa mga chismosa, taguliwas sa panganib, nagbibigay babala at marami pang iba na kung ano ang tanga nito mga people. Napakaganda po niyan. So pagka gusto nyo naman akong makausap, i-PM nyo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos.